Ano, itong mga oras na to, yung mga, itong mga
Wala, nalulungkot na ako kasi hindi na kami magkasama.
Ha?
Sabi mo?
Mga sabi ko, hindi naman siya pinabayaan ni Cherry White.
Uy, andito pala si Boy.
Palaisipan ngayon sa mga netizens ang mga araw na nawala si Asian Pakboi habang magkasama sila ni Cherry White. Tinanong kasi ni Cherry White si Asian Pakboi kung bakit ito nawala noong December 19 pagkatapos ng kanilang Christmas party nila. Hindi kasi umano nagawang magpaalam nito. Inamin naman ni Asian Pakboi na may nagawa siyang kasalanan kay Cherry White at pinagsisihan niya umano ang lahat. Lalo na umano nang kailangan siya ni Cherry White ay hindi niya agad ito napuntahan sa ospital upang alagaan pati ang anak nito. Inihayag naman ni Pakboi na hindi umano naging sila. Pahayag pa ni Cherry White, may mga bagay kasi umano na hindi naiiwasan ni Pakboi pero hindi niya ito binanggit kung ano ang bagay na yon. Gusto umano ni Cherry White na itigil ang bagay na yon na ginagawa ni Pakboi. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na niya umano alam ang kanyang gagawin. Sa utak ko na parang ang sakit-sakit na. Na parang ano ba ang kulang? Ano ba ang kailangan kong gawin? Para itigil mo yung ganitong bagay. Napagod na ako na parang yung binigay kong love. Hindi worth it. Yung binibigay kong payo hindi tumatalab. Hindi ko na alam gagawin ko. Eh ngayon may dumating sa buhay ko, na parang susubukan ko pero yung pagmamahal ko kay Pakboi hindi nawawala yon bilang pamilya. Pahayag naman ni Pakboi hindi umano sila darating sa point na maghihiwalay kung inayos niya umano ang kanilang problema. Siya naman noong time na wala ako. Ang naging comfort zone niya ay si Boy Tapang. Siguro si Boy Tapang yung nandoon that time na stress siya sakin. Kaya tingin ko napagod na rin siya. Hindi ako tumingin sa galit yung naging sila. Ang tinignan ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo. Kung paano mo na bago yung isang Pakboi. Masakit guys pero kailangan nating tanggapin kasi kung tutuusin walang problema itong taong ito. Sobrang bait nito. Hindi niya ako ginamit, tinulungan niya ako mag-grow. Pahayag pa ni Pakboi. Dito ay naging emosyonal ang dalawa at nagpapasalamat sa isa't isa. Matatandaang kamakailan ay nagsalita na si Boy Tapang at inireveal nga ang tunay na namamagitan sa kanila ni Cherry White. Sinabi din niya na sa Maynila pa umano si Cherry White ay nag-uusap na umano silang dalawa at tinanong ni Boy Tapang si Cherry White kung may boyfriend ito. Marami naman ang bumatikos sa dalawa dahil ani ng mga netizens ay inagaw umano ni Boy Tapang si Cherry White. Kahapon naman ay sinabi ni Asian Pakboi na hindi naman daw umano naging sila ni Cherry White. Maraming taga-suporta nga ang nalungkot dahil awang-awa nga sila kay Pakboi matapos ito umiyak.